Oh, naghahanap ba si Ma'am Miss Pa?
Naghahanap?
Hindi mo alam kung ano yung inakyatan mo?
May nakahanap ba dito?
Alam mo bang one... Ay. Ito nga. Ah, wanted sweetheart ito, madam.
Ah, okay. Pwede naman.
Ay. Mag-isip ka muna ha. Mag-isip ka muna ng ilang beses.
Malay mo, di ba?
Hindi, awag ko yung malay-malay. Doon tayo sisigurado, ha?
Ano ba requirement?
Anong requirement? Maghahanap ka lang naman, tapos may requirement pa? Oo, malay mo ha, napilitan ka lang. Mag-isip ka muna ng ilang beses ha, huwag yung napilitan lang kasi
Sige, nakapag-isip na ako. Game.
game. Ganon? Ilang taon na si Miss Pa?
Ako, 51.
51, oo. Ano yung hinahanap mo? Anong edad ba yung gusto mo? 51 din, pataas.
Mga 55 naman.
Mga 55, oo. Ang tanong, ang 51, nakakaisa pa ba?
Mga more than 10, ganun.
10 rounds, ganon?
Eh, kasi matagal nang wala. Kaya syempre, kailangan ano, damihan.
Hindi kayo mapdi yung tagiliran mo.
Hindi.
51, kaya mo pa yung 10 rounds?
Wala akong maintenance.
Oo. Hindi kaya pag, ako, Diyos ko ah. Baka pag unang salpak, ah. Oo.
Wala nga akong maintenance. Ay, maniwala.
Dahan-dahan, matagal nang nagarahi ito.
<laughs>
Oo. Ang tanong, dinudugo pa ba?
Hindi na.
Ayun lang.
Oo, kaya safe na. Kahit ilang round.
Paalala sa aakyat dito guys, no, magbaon kayo ng oil nyo. Oh. Oh. Para hindi masyadong masakit at mahapde. Okay? So, ibig sabihin ng hinahanap ni Miss Pai sa companion.
Gusto ko lang tumawa.
Kumbaga, companion na lang hinahanap mo.
Tingnan nga natin, meron ba dyan? Patingin. Nasaan sila?
Ano ba? Wait lang, kalma. Hindi pa ako tapos sa'yo. Masyado kang excited.
<laughs>
Hanap mo ay companion na lang. Kumbaga yung makakasama na lang talaga habang buhay. Ganun.
Eh kung ano yung kaya niyang i-offer. 'Di ba?
Kaya niyo i-offer.
Mamimili pa ba ako? 51 na ako.
Kaya nga eh. Ang tanong, ikaw may i-offer ka ba?
Hindi na ako choosy.
30 plus nga eh, nangihindi na eh.
Hoy, eh babae ako. Ako kailangan offer. Diba?
Ano na?
Ako yung babae, kaya dapat ako yung offeran.
O kaya nga, ay paano nagpag naging kayo? Ano man yung, kumbaga, ma-provide mo sa kanya? Siyempre may pangangailangan din yan.
Oh, ba't ako magpo-provide? Dapat yung lalaki yung magpo-provide, di ba?
Ano?
O, di ba?
Ano no?
Dapat lalaki ang magpo-provide.
Ano no? Oo nga. Siyempre, alangan naman lalaki lang. Kung lalaki ang provider, dapat yung babae, meron din sila dapat na, kumbaga, panghalili ba sa partner, ganon. Mm. Di ba? Halimbawa, kung aggressive yung partner mo kasi pag lalaki, lalaki talaga yan. Ang tanong, kaya mo pang gampanan?
<laughs> Oo naman.
Ha? Ay, oo naman. Oo daw, guys. Mhm.
One night stand lang pwede. Ayoko ng one night stand.
<laughs> 51 one night stand.
Oo nga. 51 na ako, one night stand pa. Sus Mariosep.
Ah.
Security. Ano security? Nako, Lola.
Ito, si Oscar. Oscar!
Hindi pa nga ako lola eh. Ayaw mag-anak ng mga anak ko.
Oscar, open cam.
Bilangan mo.
Hello, idol.
Di ba pag hindi nag-open cam, binibilangan?
Huwag ka magbilang. Ibaba ko pagkatapos.
3, 2, 1.
Ang baba na natin. Ang bagal eh. Oy, Oscar, ilang taon ka na, Oscar?
Eh, bata pa yan?
27, idol.
Ang bata niyan, parang 30 lang yan eh.
27. Uy, okay lang yan. At least, di ba? Malakas yan.
Oh.
Para isang tira, hospital agad.
Ako.
<laughs>
Balagbagan ba?
Ay, bakit ka umakyat dito, Oscar? Gusto mo ba si Miss Pa?
Hindi lang para makipagtuwaan lang.
Ay,
Ano daw? Makikipag ano?
katuwaan lang.
Ah, katuwaan. Tingnan mo kanina, ako yung katuwaan, ibababa mo ko, tapos siya ngayon katuwaan, okay lang.
Oo. Ba't nagrereklamo ka? Nakapagdesisyon na ba ako? Pinangunguna mo ko ah. Oh, baba kita, Oscar ah.
Sige.
Seryoso. Seryoso ang hanap nito eh. Ha? Huwag niyo ako pangunahan. No?
<laughs> Ang saya pala dito. Ngayon lang ako nagseryoso.
Masaya ka pa sa lagay na yan?
Mm. Nung unang akyat ko kasi dito, sabi ko sa'yo, "Hoy, wag mo ako i-content ah."
Oh.
Tapos sabi mo, "Ay, hindi pwede.
Oh.
Pag umakyat ka dito, i-content ka talaga." Ay, sabi ko, ibaba mo na ako.
Oh,
Sabi ko ganun.
so ngayon alam mo na. Oh.
Ngayon, parang natanggap ko na, kanonood, kanonood, natanggap ko na kung ano yung mangyayari sa buhay ko pag umakyat ako.
Oh, do you think do you have a right to complain? What do you think?
Do you have the right to complain? Alam mo, pinost kita ngayon.
Wala.
Ha?
Wala. Ipo-post mo talaga ako, ganun.
Oh.
Wala akong magagawa.
Oh.
Sabi ko nga, tinanggap ko na.
Kasi ano yan guys, no, before you enter, no, to the live of the different kinds of streamer, you need to observe. Ano ba yung ginagawa nila dyan sa live na yan? Kung hindi mo siya ano, hindi mo na get the feel kung ano yung ginagawa nila dyan, huwag kang umakyat dyan. Bakit? Kumbaga private property ko to eh. Di ba?
Yes, sir.
And I never invite for those people na hindi interested sa live ko. Nag-a-accept lang po ako. Ibig sabihin, you are willing to give yourself, no?
Yes, sir.
You are voluntarily surrender yourself, no? Sa live na to. Ibig sabihin, wala kang magagawa.
Yes, sir.
Titirahin kita talaga.
Ganun pala ang sagot, sir. Yes, sir. Ganun, di ba?
Hindi, ano lang naman to. This is good vibes. Okay? Kasiyahan, katuwaan, sa higit sa lahat. Makikinabang din kayo.
Babasa pa. Babasa. Hindi na. Baka magano yan, te.
Ah? Open cam ka muna. Ini.
In 3, 2, 1.
Bisa mo.
Ayan na.
Baka magano yan.
Hello po.
Bakit?
Ito mga ilang taon to?
Napakita ka ng maayos.
Mga 40, mga 42, 40, ganun.
Ilang taon ka na, Gosen?
31. Para sa'yo.
Ay, 31 pa lang pala.
31. Oh, gusto mo dumede sa nanay mo?
Bata pala. <laughs>
Ha?
Baka wala nang gatas yan.
Eh. Depende sa'yo kung kaya mong palabasin. Mhm.
Kaya?
55 nga yung requirement eh.
Oh, eh paano kayo kung desidido siya sa ano, sa'yo Miss Pa, ayaw mo?
Wala siguro dito ang 55, no?
Kaya nga. Hindi pa yan. Baka dyan, bumabasa.
<laughs>
Paano ba? Ay, naku, may padila-dila pa si kuya, oh.
Ay, ay.
Kaya kami muna bago dila.
Hello?
Ano?
Kamay muna bago dila.
Kamay daw muna bago dila.
Dapat sabay.
Eh, grabe naman sa akin. Parang sulit na sulit ah.
Ayusin mo yung camera mo, Gusin.
Parang sulit.
Oo.
Parang sinusulit mo, te.
Ayaw mo sa kanya, Miss Pa?
Bata pa, ayoko ng bata.
Miss Pa?
Hindi na ako bata, alam ko gumawa ng bata.
Oh?
Minsan lang ako aakyat dito eh.
Kahit
Magaling nga to eh.
Hindi na ito mauulit.
sabihin mo ng 40 years old ka, Gusin, kahit anong tira mo dyan, hindi na magkakaanak yan.
Sino babasa pa
Mm.
May karapatan ka pa mag-anak.
yan? Boss, babasa pa.
Oh, doon ka sabay, doon ka sa magkakaanak ka.
Kahit na sabihin natin dos por dos pa yung sayo, wala ka nang magagawa dyan. Mm. Kahit tag isang baso pang nilalabas niya, hindi na magkakaanak yan. Oh,
Oo.
Alis sa sarapan ka.
okay lang sa'yo?
Alis sa sarapan ka.
Huwag kang magtago doon to.
Wala na.
Thank you, Miss G.
Wala ka nang magiging future.
Ay, ready ka ba sa responsibilidad, Gusen, kung sakali? Oo, una sa lahat, kapag nagsama kayong dalawa, unang meet nyo, magdadala ka ng Efficascent, Flanax, oh.
Ano ko, maintenance ko, pampaganda. <laughs> Grabe siya.
May trabaho ka pa, instant therapist, manghihilot. Oh, sasakit mo ng balikawang yan. Oh. Dapat, ang pinakalas, huwag mong kalimutan magdala ng oxygen. Baka may himatay yan, Dudong.
Wala, tumatawa si ate. Tumatawa.
Ha?
Hindi naman seryoso si ate.
Kaya nga eh.
Ano?
Baba na lang ako, boss.
Uy, hindi ka daw seryoso, Miss Pa.
Seryoso nga ako. Basta mas matanda sa akin. Ayoko na mas bata.
Ay, takot ka sa bata. Gusto mo yung ano lang, hanggang kalabit na lang.
Mawawala yung ID ko eh.
Ayaw mo yung nawawala yung?
Pag nag-boyfriend ako, mawawalan ako ng ID. May ID ako ng solo parent eh.
Ay, ganun ba?
Pag nag-boyfriend, mawawalan na ako ng ID.
Bakit mawawala ng ID?
Kailangan seryoso.
As long as na hindi kayo kasal, solo parent ka pa rin. Anong pinagsasabi mo?
Hindi. Pag solo parent ka, bawal ka mag-asawa.
Oh, kita mo. Hindi mo na gets yung sinasabi ko.
Solo nga eh.
Kahit may boyfriend ka, kung hindi kayo kasal, solo parent ka pa rin.
Hindi, bawal ka nga mag-boyfriend pag solo parent ka.
Sasabihin mo ba? Matanda ka na, tuturuan ka pa? Hindi ka naman ano dito eh. Hindi ka naman maghanap dito kung hindi ka seryoso sa paghanap, di ba?
Kaya nga, seryoso nga ako naghahanap.
For the meantime, dahil wala, kamot-kamutin mo muna.
Kaya dapat, yung ano, yung pasado sa ano, qualification. Ganun.
Eh, kung wala pa, hindi kamot-kamot mo na.
Ganun na nga. Tama.
Tama daw. <laughs>
Eh, bigay mo na yung ano, yung floor ko. Wala.
Wala na talaga, madam. Inubos mo na yung lalaki. Puro na babae.
Sige.
Oh.
Salamat.
Maraming salamat ha, Miss Pa. Thank you so much.
Thank you. Bye-bye.
Okay. Miss Pa ng buhay nila.